Hello mga kamosang, mga bashers, kumusta na? Ano ang magandang balita? Alam ko naman na walang magandang balita sa ating bansa dahil naglipa na ang mga malalaking buhaya sa flood control projects ng ating gobyerno. Nakakainis na nakaka-stress lang po talaga, kamosang, na kapwa Pilipino ang nagpapahirap sa kapwa Pilipino. Pero para good vibes ay wag na lang siguro nating pag-usapan ang mga hangal nating politiko. Mainam pa siguro kung etong mga utang ko na lang ang ibahagi ko sa inyo. Char! Yes, kamosang, mas mabuti pa na etong mga utang ko na lang ang isa-isa kong i-flex sa inyo. Baka maaliw ko pa kayo at makautang na rin kayo pagkatapos ng vlog ko na ito. Makalat, kamosang, ang aming bahay dahil nagsabay-sabay ba naman na nagsidatingan ang mga parcel ko mula sa Shopee. Oh, why? Shopee, back in a man. Oy, kung hindi nyo na itatanong, legit po ako na mahilig mag-shopping at pati ito dito sa Shopee ay hindi rin nakaligtas sa akin. Sa katunayan yan, platinum member na ako, mga desay. Ay, ang privilege yata ng platinum member ay free shipping lahat ng parcel mo. Char. Ganun po kasi ang napapansin ko sa mga parcel ko, walang mga shipping charges kahit na mga mabibigat. Isa lang po siguro ako, kamosang, sa libo-libo na mahilig mag-shopping na wala namang hawak na pera. Yes, kamosang, wala talaga minsan sa plano ang mga chine-check out ko. Ay, ikaw ba naman ang may malaking offer sa SPayLater ay matitempt ka talaga once nag-browse ka, my gosh. Kaya ang ginagawa ko ay tinatanggal ko lahat ng mga shopping apps ko sa cellphone ko. Kung kaya mo ay forever ka nang hindi matitempt kung i-uninstall mo ang mga shopping apps mo. Ayan, kamosang, o tingnan nyo, marami na akong nagsidatingan ng mga parcel pero may malaki pa rin akong pwedeng utangin sa aking SPayLater. My gosh. Oh, ay nako, parang sa utang na lang talaga ako nito lumalaban. Ay nako, Diyos ko Lord. <laughs> Para lang sana sa Shopee Coins ang pag-video ko nito. Pero naisip ko, i-edit ko na lang at i-voice over na rin. Baka magkaroon na lang ng buhay ang simpleng pag-video ko at para lang din nakikipagkwentuhan ako sa inyo, hindi ba? Ang dami ko na tuloy iminumosang na mahina pa naman ang bigayan. Saka na ako araw-araw magkwento pagka malakas na ang bigayan ni Lolo mo, ha. Ay, balik tayo dito sa pagiging mangungutang ko. Alam nyo, kamosang, share ko lang, pagka medyo malayo pa kasi ang paggagamitan ko sa isang bagay ay tinitingnan ko yan ang mga presyo sa mga available na mga shopping apps sa cellphone ko. May ipinapagawa po kasi kami kaya gamit na gamit ang SPayLater ko dito. Sobrang laking tipid talaga, kamosang, ang bumili dito sa mga shopping apps o hindi pala bumili, mangutang.
Yes, kamosang, itong lahat ay aking utang sa SPayLater at mga 0% interest pa yan sa loob pa ng 3 buwan na pwede ko siyang bayaran.
What?
Ito ang sinasabi ko, kamosang, na hindi masama ang mangutang basta naman responsable ka sa iyong pinagkautangan. Pwede kasi na mas malaki pa ang pwedeng ipagkatiwala sa iyo kung hindi ka po scam. Alam mo yun, kamosang, ang pakiramdam na nakapag-shopping ka na, nakautang ka pa, at nakatipid ka na rin compared sa mga hardware sa bayan. Katulad na lang, kamosang, ng nauna kong nabili na bisagra sa bayan na mahigit 400 pesos din ang magkapares. Samantala sa Shopee ay mahigit 100 pesos lang ang magkapares. Tripling tipid talaga, kamosang, at nakakautang pa sa Shopee, kaya saan ka pa? Ito naman na ceramic tissue holder ko at lalagyan ng sabon ay halos 265 pesos lang ito. Magkapares na po sa 265 pesos compared naman sa hardware sa bayan na 500 pesos ang bawat isa nito. Kaso nga lang, basag ang dalawang tissue holder ng binuksan namin marahil dahil sa biyahe. Ang maganda dito, kamosang, ay nai-refund ng seller sa SPayLater ang naibayad dito sa nabasag na tissue holder. Dito sa TexPro ay gayon din dahil 4 na piso bawat isa nito sa bayan compared naman sa Shopee, 255 pesos lang mahigit ang isang box na 300 na ang laman. Sa Ribits, 85 pesos lang sa Shopee, samantalang sa bayan ang naunang pinabili ko ay 300 pesos ang bawat box nito. Makakatipid na po kayo at halos pareho lang din naman kasi ang mga klase. Ang importante ay nasa legit na seller kayo. Wala lang, i-vlog ko lang para kung medyo malayo-layo pa naman ang paggagamitan nyo ay umorder na lang po kayo. Ugaliin lang na magbasa ng mga reviews para sigurado ang checkout mo. Basta, kamosang, sa ganang akin, masasabi ko talaga na napakalaking tulong nitong SPayLater lalo na sa atin na hindi naman mga anak ng kontraktor. Basta kung hindi ka naman nagmamadali sa paggagamitan mo ay suwak na suwak talaga itong Shopee para sa mga light construction supplies mo. Napakalaking tipid po talaga, kamosang, try nyo baga. Lahat naman halos kasi ay parang nasa Shopee na kaya hindi ka na mahihirapan kung ano ang hanap mo. Pag malakas ka mangutang, kamosang, ay nako, ang bilis din lumaki ng credit limit mo. My gosh! Kung mangungutang ka lang din naman ay ugaliin mong gamitin lagi ang SPayLater mo para mas mabilis umangat ang credit limit mo. Ano na ba ito ang mga pinagsasabi ko? Tips na sa pangungutang ang ibinavlog ko. My gosh, oh, tamari. Ay, oh, tingnan niyo po, oh, kulang na lang na pati inodoro ay mai-check out ko.
Mabigat na po yun, pwede nang mabasag sa travel. Kaya nag-stick na lang ako dito sa takip, kamosang. Dito sa drill bits, nagkamali ako sa pag-order dahil ang akala ko pare-pareho lang ang pwedeng paggamitan nito ay hindi po pala. Para ba naman sa bato ang na-order ko, dapat pala sa metal. 200 pesos din ito, kamosang, sa Shopee ang 10 compared sa hardware sa bayan na nasa 80 pesos bawat isa nito. Kaya kung bibili nitong 10, 800 pesos din po. Napakalaki po talaga ng tipid. Nakautang ka na, kaso nga lang mamumblema ka lang sa ipapambayad pagka nag-due ka na. Yan ang sinasabi na shop now, disponer na lang later. Bahala na si Batman. Pati ang lumang heater namin, kamosang, ay bumigay na dahil ang hihilig ba naman ng mga panday uminom ng kape, show tamari. O ano pa ba naman ang gagawin ko kundi syempre mag-check out naman tayo kay Shopee. My gosh. Basta, ang masasabi ko na lang, kamosang, ay huwag niyong tularan ang pangungutang ko dito sa Shopee kung ayaw niyong magulo ang isip niyo. My gosh. Ay ibaliwala mo na lang, kamosang, na nagtambay ka dito sa vlog ko. Oy siya, saka naman tayo magkwentuhan at ako'y inaantok na.